Good morning, good morning na naman mga idol. For today's video mga idol, magluluto ho tayo mga idol ng palakang bukid mga idol.
Kasi
Mga idol, sobrang lakas ng ulan kagabi mga idol. At nagpalaka do yung kapatid ni Sol mga idol. At eto na nga mga idol, bumili rin kami ng palaka mga idol na binibenta nila mga idol. At eto na nga mga idol, tinitira ni Jomer mga idol. Ni Bayaw Jomer ang palakang bukid mga idol. Eto mga idol, tinatanggalan niya ng ulo. Tinatanggal niya ng paa ito, nililinis niya po yung mga palakang bukid. As you can see mga idol, ang tataba ng palakang bukid mga idol. Ito mga idol, makakain na naman tayo ng palakang bukid dito sa Cagayan mga idol. At napakamura mga idol ng benta sa amin sa palakang bukid mga idol. Ang per tuhog mga idol, 50 lang mga idol. Kaya kumuha kami ng dalawa mga idol. Kasi kukunti lang kami kumakain dito ng palakang bukid dito sa bahay mga idol. Yung mga iba mga idol, hindi naman kumakain ng palakang bukid. Kaya kunti lang, sakto lang kinuha namin mga idol dahil ilan lang naman kami kumakain ng palakang bukid mga idol. Ito na nga mga idol, oh, tumatalon-talon pa mga idol. At nililinisan na nga ni Bayaw Jomer mga idol. Tinatanggalan niya ng tiyan yan mga idol. Tinatanggalan niya ng paa, tinatanggalan niya ng ulo, tinatanggalan niya ng balat. Binabalatan po yan mga idol. Ito po, nililinis po niya yung palakang bukid mga idol. At nasasabik na akong kumain ng palakang bukid. Ang sabi nga ni Mama ko dito, dapat mga daw sinabawan dito. Mga palakang bukid, sinabawan daw. Ang sabi ko na lang, wag na sinabawan, adobo na lang para mas masarap. Ito na nga mga idol, oh. Nakita na tanggalan ng balat na mga idol. At tatanggalan pa ng paa yan mga idol. At kung napapansin nga ninyo mga idol, wala na pong balat yung palakang bukid mga idol kasi binabalatan ng bayaw yung mga idol. At tinatanggalan ng ulo, tinatanggalan po ng paa yan mga idol. Hindi naman buong paa mga idol, kundi yung mga daliri lang ng mga palakang bukid mga idol. Tinatanggal yung mga daliri mga idol. Ayan mga idol, sobrang linis po. Talagang nililinisan po ng aking bayaw yung palakang bukid mga idol. At nakikita naman ninyo dyan mga idol na talagang iniisa-isa niya mga idol. Hindi ko nga alam mga idol kung hanggang kailan po siya matapos sa paglilinis mga idol, sa palakang bukid na yan mga idol. Kasi na-excite ako kumain ng palakang bukid mga idol. Nasasabik na ako talaga ako mga idol. Sobrang tagal na rin ako nang hindi nakatikim ng palakang bukid mga idol. Sa tuwing umuwi rin ako rito sa Cagayan mga idol, bihira lang talaga kasi may magbenta ng palakang bukid mga idol. Nagkataon na talaga mga idol, lumakas ang ulan ng todo-todo mga idol. At nakabili naman na ako kila Insansol ng palakang bukid mga idol dahil nagpalakang bukid nga daw yung mga kapatid niya mga idol. Ang dami nila nakuha mga idol. At ito na nga mga idol, ang tataba na nga mga idol. Oh. As you can see mga idol, nakikita naman ninyo yung mga itlog nila. Itlogan mga idol, ang palakang bukid mga idol, itlogan po yan. Marami po mga itlog na nakikita ninyo. Ang sabi ko nga, tatanggalin yung itlog. Sabi ng bayaw ko, huwag na daw tanggalin yung itlog. Masarap daw yung itlog na yan mga idol. Itlogan po talaga yung mga palakang bukid, matataba pa mga idol. At ito na nga mga idol, niluto na nga po ng adobo mga idol. Hindi ko na pinakita sa inyo mga idol kung paano pagkaluto ng adobo mga idol. Kasi may pinuntahan po ako mga idol at pagbalik ko na nga mga idol, inaahon na mga idol sa kahirapan ng aking bayaw yung mga palakang bukid mga idol. As you can see mga idol, Dahil maraming hindi kumakain ng palakang bukid mga idol, ito nagluto rin sila ng beef steak mga idol. Beef steak ang niluto ng bayaw ko mga idol. Beef steak na baka mga idol dahil ang daming hindi kumakain ng palakang bukid mga idol. As you can see mga idol, ito na nga mga idol, kakain na ho tayo mga idol. Kakain na po tayo ng palakang bukid. Ayan. Titikman na po natin ang napakasarap na palakang bukid mga idol. Ito mga idol, minsan na naman ako na makatikim ng palakang bukid mga idol. Sa tagal ng panahon mga idol, ang tagal-tagal ko na hindi kumain ng palakang bukid mga idol. Ito na naman mga idol. Kakain na naman tayo ng palakang bukid mga idol. At ito na nga mga idol, kakain na po tayo ng palakang bukid mga idol. Adobong palakang bukid mga idol. Pinapakita ko po sa inyo yung hita at matatabang palakang bukid mga idol na niluto ng aking bayaw mga idol. First bite mga idol, para sa inyo yan. First bite na yan mga idol. Ayan mga idol, kumakain na po. Napakasarap talaga mga idol. At ito po yung mga leftover kagabi, inaulam kagabi mga idol, kasama na rin. At yung beef steak na niluto kanina mga idol, ayan o. Beef steak na may kunting sabaw mga idol dahil maraming gusto magsabaw mga idol. At eto na nga mga idol, kain na po tayo mga idol. Goodbye na mga idol.